Iyon ang pinambubuhay ko para makapag-aral ka. Tapos sasabihin mo, ikinahihiya mo?
Kahit na! Kasi kinahihiya kita na isang manlalaba lang. Sana nga, sana iba na lang yung magulang ko.
Grabe no, Leo. Ang daming tao. By the way, alam mo, kanina may nakita akong babae.
Kaya,
Kamukhang kamukha ng mama mo. Pero, kaso, dungis-dungis nun eh. Parang pulubi.
<laughs> mama ko? Baka naman nagkakamali ka lang. Baka kapitbahay na namin yung nakita mo.
Ah, ganun ba? Kaso, mukha naman yun ba, maba- mabait. Pero, alam mo na, typical probinsyano look yung ano niya, tsura niya.
<laughs> Ganun ba talaga tingin mo sa akin kung <laughs> sobrang hirap?
Hindi naman. Sinasabi ko lang, nakita ko kanina.
Ano ba masama? Walang masama sa pagiging probinsyano eh.
Bakit? Sinasabi ko lang naman yung totoo eh.
Ay, anak. Anak, dahan-dahan naman. Bakit? Anak, dahan-dahan naman, madadapa.
Ma, ano pong ginagawa niyo dito? Di ba sabi ko, huwag kayong pupunta dito sa school. Tingnan niyo nga yung suot niyo, oh. Di ba kayo nahiya?
Anak, kasi dumaan lang ako kay Missus Reyes. Kinuha ko yung uh, labada ko. At saka, ibibigay ko lang naman itong baon mo eh, kasi baka nagugutom ka na.
Ma naman! Pupunta ka na nga lang dito, dala-dala mo pa yung mga labahan. Eh ano naman sasabihin nila?
Anak, eh, kinahihiya mo ba ako?
Ma, wala yun doon. Ang sabi ko, di ba sinabihan na kita na huwag kang pupunta sa school? Ganyan pa yung suot mo.
Anak, ang sa akin lang naman inaalala ko, baka nagugutom ka na. Masama ba yun?
Alam mo ma, mas maganda pa umalis ka na lang.
Anak, baon mo.
Di ko kailangan yan.
Ay anak, nandiyan ka na pala. Gusto mo na kumain? Nagluto ako ng tinola, may sabaw. Alam ko paborito mo yun eh.
Kumain?
Oo, anak.
Ma, yung kanina kinalimutan mo? Ilang ulit ko ba dapat sasabihin sa'yo na huwag kang pumunta sa school? Nagdala ka pa ng, ng balde na yon na puno ng... Ah, napakadumi.
Bakit anak? Ikinahihiya mo ba ako?
Oo, oh, kinahiya kita, ma! Sobra, sobra! Dahil yun lang, yun lang yung ginagawa mo para sa pamilyang to! Yung mga magulang ng mga kaklase ko, ang rarangya, ang gaganda ng pananamit, ang gaganda ng mga sasakyan. Pero tayo, Ma, kinahiya kita! Hiyang-hiya ako!
Hindi ko, hindi ko maki, hindi ko makita anak. Kung saan at bakit mo ako kinahihiya. Marangal ang trabaho ko. At alam mo ba, iyon ang pinambubuhay ko para makapag-aral ka. Tapos sasabihin mo, ikinahihiya mo?
Kahit na! Kasi kinahihiya kita na isang manlalaba lang. Sana nga, sana iba na lang yung magulang ko.
Grabe yung mga nangyari kanina sa school. Shaya, di ba yan yung mama mo? Mukhang pulubing labandera?
Ano ka ba? Tara na nga.
Ay naku, tita. May good news ako sa iyo.
Talaga, ano yun?
May work na ako. Natanggap ako sa company.
Ala, alam mo, napakasaya ko para sa'yo.
Naku, tita, alam mo ba, isa ka sa, da- sa naging dahilan ng success ko.
Mm.
Kasi di ba nga dati, ikaw yung laging naglalaba para sa amin. Lalong-lalo na, sa tuwing kinakailangan ko ng mga uniforme sa school, ikaw lagi yung nandyan. Tapos hindi lang yon. Kasi sa tuwing nagkakasakit ako, tapos wala dito yung mga magulang ko, ikaw yung tumayo bilang pangalawa ko ng magulang, kaya hindi ka na talaga iba sa akin.
Alam mo, wag mo nang alalahanin yun. Ginagawa ko yun. Kahit kanino, gagawin ko yun sa mga taong nangangailangan.
Naku, tita, grabe ka talaga magmahal.
Mm-mm.
No, biruin mo yon. Kahit na minsan wala kaming pambayad sa'yo, nililibre mo na. Tsaka,
Walang kaso yun, iho.
<laughs> tita talaga, iho ng iho eh.
Ay, sorry, sorry. <laughs>
Alam mo naman, di ba babae ako?
Oh. Mm-mm.
Tsaka tita,
Ngayon ko lang nalaman.
ko talaga.
Mm, sige na, ano.
Pero tita, seryoso ha. Siguro, napakaswerte talaga ng mga anak mo sa'yo kasi meron silang magulang na napakasipag at napakamabait. Tsaka, yun nga lang, hindi maganda. <laughs>
Yun nga din yung hinihiling ko eh. Sana matanggap din nila ako na gaya ng pagtanggap mo.
Ano ka ba, tita? Mahal na mahal ka ng mga anak mo. Tsaka, sino ba namang hindi kayang mahalin yung mga magulang na kagaya mo? Eh, nasa iyo na yung lahat. Di ba?
Salamat. Salamat ha. Na masaya ako sa bago mong karir. Pagbutihin mo lang yan, ha?
Opo naman.
Balang araw yung itinulong ko, maitutulong mo din sa iba. Maging inspirasyon ka sa iba.
Ay, naku, tita, maraming salamat.
Ha? O sige na, at meron pa akong gagawin ha. Tatapusin ko muna yung labahin ko at inaantay niyo ni Missus Reyes, ha?
Ah, sige. Oo, mamaya ililibre kita. Sige na. Sige na, tapusin mo na.
O sige. Salamat. Bye-bye.
Marimar, nandito ka.
Oh, Lia! Ali, maupo ka. Anong ginagawa mo dito?
Ah, ito, kakauwi ko lang. Um, narinig ko yung pinag-usapan niyo ni Mama.
Oo, tsaka lahat ng mga sinabi ko sa kanya, totoo yun. Alam mo ba, mahal na mahal kayo ng nanay ninyo. Tsaka isa pa, ginagawa niya lahat para sa inyo. Alam mo, kahit na mahirap, mahirap lang yung sitwasyon ninyo, nagsusumikap yung nanay mo, lalong-lalo na sa'yo, para mapag-aral ka ng mabuti. Alam mo, Leia, mahal na mahal ka ng nanay mo. Tsaka nakikita mo naman yung mga sakripisyo niya, di ba? Hindi tama na kinakahiya natin yung mga magulang natin dahil mahirap lang sila. Mali yun.
Alam mo, hindi pa naman huli ang lahat eh. Pwede mo siyang kausapin. Mag-sorry ka sa kanya, humingi ka ng tawad. At iparamdam mo sa kanya na importante siya sa'yo. Na mahal na mahal mo siya, di ba?
Sa tingin mo, mapatawad ako ni Mama.
Ano ka ba naman? Walang magulang ang matitiis ang anak. Kasi ganun tayo nila kamahal eh. Alam mo, puntahan mo yung nanay mo. Andun siya sa kusina, mag-usap kayo. Sige na, puntahan mo na yung nanay mo.
Salamat, Marimar.
Sige na.
Ma, sorry. Ngayon ko lang po na, ngayon ko lang po na naintindihan lahat ng mga ginawa ko sa inyo. Ma, sorry.
Anak, kahit kailan, hindi ako nagalit sa'yo. Kahit kaya mo ko, hindi ako nagalit sa'yo, anak. Dahil anak kita at mahal na mahal kita. Ang gusto ko lang, anak, masaya na talaga ako eh. Ang gusto ko lang, yung makapagtapos ka ng pag-aaral mo. Wala akong pakialam kahit anong trabaho ang pasukin ko. Mapagtapos lang kita. Mabili ko ang mga pangangailangan mo. Ang makita kitang makapagtapos. Yun. Yun ang pangarap ko, anak, para sa'yo.
Hindi, Ma, sorry talaga. Kasi, kasi kinahiya kita. Ano, kinahiya kita sa mga, sa mga kaibigan ko. Kinahiya ko yung trabaho mo. Baling yung, yung kung sino ka.
Ma, simula ngayon, di na yun mauulit. Kikilalanin na kita. Bilang mama ko na nagpalaki sa akin, nag-alaga, at nagsakripisyo. <laughs> Ma, sorry.
Basta isipin mo lang palagi, anak. Nandito si Mama sa tabi mo. Kahit anong mangyari, nandito ako.
Thank you, Ma.
Uy, nagawa mo na ba yung assignment natin?
Mm. Oo. Ah, ano pa ba? Ako pa ba? <laughs>
Ikaw, nagawa mo na?
Tapos na ako. Nagawa ko na eh.
Ah, mabuti naman. Mamaya pagalitan naman tayo ng teacher natin.
Baka nauna pa to sa atin eh, matapos. <laughs> Oh, Ma!
Hi, anak! Ay!
<laughs> Buti nakarating ka.
Oh, dinala ko lang pambaon mo.
Ay,
Alam mo naman, ayaw kita magugutom.
super masarap to. Thank you!
Siyempre naman, basta para sa'yo, anak.
Ah!
Ah.
Ah, Ann! Benedict! Mama ko nga pala.
Ay po, tita.
Ay, hi, Benedict!
Ah, hello po.
Hello po.
Hi, Ann!
Pasensya na po kayo sa mga nasabi ko, ha? Hindi ko po alam na ganun po pala yun.
Huwag mo intindihin yan. Wala yun, iha. Ha? O paano? Alis na muna ako, ha?
Ah, sige ma.
Punta muna ako kila Missus Reyes.
Bye po, tita.
Sige po.
Ingat po kayo.
Oo.
Bye po,
Salamat!
Bye!
tita.
Ingat!
Thank you!
Ang sweet naman ng mama mo.
Siyempre. Gusto niyo ba?
Ay, tara. <laughs> Mahuli na tayo sa klase.
Tara.
Bilisan na natin.
Tara na!